Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyo. Anong oras na ba? Ayan, alauna singkwenta na mga Abel. So ngayon, eto, ah, kasalukuyan na tinitingnan natin yung kondisyon ng ibon natin. Ayan mga Abel, kita nyo. Pakabait talaga. So ang kapares nga lang nito mga Abel is yung kamay ko. So yun nga, sa mga video natin, sinabi ko na umaga, tanghali, hapon, ganito ginagawa ko sa kanya. Nilalambing ko. Ayan mga Abel. Mm, mm, mm. Ganyan lang. So ngayon, kargahan na mamaya ng alas sais sa CALBAYOG, Samar, sa B B C. Yan, kasabay natin yung B B C M, yung Maynila, Nueva Ecija, at saka Cavite, Laguna. Yan. So ngayon, ah, uh, uh, tumingin na tayo ngayon sa ating ranking sa B B C. So ayan, makikita nyo sa inyong uh, screen ang ating rankingan. Yan. So yun mga Abel, uh, out of nine thousand two hundred five na total entry, ang ranking natin ngayon sa Young Bird is uh, pang thirty-six place tayo. Pang thirty-six overall tayo mga Abel. So, napakaganda. Ibig sabihin, sa nine thousand two hundred five na total entry is uh, still kicking pa rin yung ibon natin. Talagang lumalaban tayo. So, eto nga, sinasabi lang sa inyo, nag-iisa lang yung ating entry. Ayan. Si, ano yan? Miss Peter. Miss Peter to mga Abel. Yan na lang ang papangalan natin. Kasi pinag-isipan ko kasi kung the one or uh, the only one. Uy, sayos. Oh, the only one. Eh di kasi babae naman kasi siya, kaya tinatawag natin siyang Miss Peter na lang. Miss Peter na lang ipapangalan natin dito. Seyos, seyos. Kung pakialaman yan. So, yun nga. Ah, uh, ayan, napakabait ng ibon natin. So, yun. Sa Young Bird is pang thirty-six overall tayo. Out of nine thousand two hundred five. Then sa All Bird naman, pang seventy-three overall tayo. Medyo malayo pa naman. Uh, ang harapin lang natin is uh, yung ano, tawag dito, yung CALBAYOG. Samar muna harapin natin mga Abel. Uh, ngayon lang kasi ako tumingin ngayon sa overall ng B B C kasi nung mga first lap, second lap, uh, pinapacheck ko lang sa coordinator yung aking entry. Sa overallan, hindi pa talaga ako natingin kasi nga, mas mainam talaga kasi tumitingin ng overall sa last two laps kasi para makita mo kung uh, yung ibon mo is uh, nakakasabay sa mga big time na mga fancier. Lalong-lalo na dito sa mga taga Pampanga kasi magagaling talaga yung mga ibon ng mga big time dito sa Pampanga. Yan. So, ang wish lang natin is makapag-superset lang tayo. Hmm. Superset lang tayo, okay na okay na yun sa ating ibon mga Abel.
Malaking achievement na yun kasi napakalaking club ang pinaglalaroan natin. Almost uh, nine thousand plus yung total entry. Tapos, uh, awa ng Diyos. Awa ng Diyos ni ano, pag, pangalan nito? Ah, uh, awa ni ano, awa ni Amang uh, Amang Yahweh. Amang Yahweh? Oh, tama. Amang Yahweh. Uh, na maganda yung magiging oh, naging ranking natin sa ibon natin mga A B L. So yun mga A B L, nagpapasalamat ako kay Amang Yahweh kasi awa ng Diyos, ayan, maganda yung naging ranking natin sa ibon. Then yun nga, uh, pagpapatuloy natin yan sa Calbayog Samar tsaka sa Tacloban, sa Harinawa. Uh, bigyan tayo ng isang magandang milagro sa ibon natin. So ito naman, makikita niyo naman A B L, oh. Mm. Ganda, ganda ng ano natin, condition sa ibon, ayan, oh. Hmm? Ilalambing yung kamay ko. Kasi ito gusto mo maisali. Mm. Ayan, oh. Si Kapos, ayan, oh. Mm. Then ito, itong ibon na to, ayan, oh. Ayan. Isasakay naman natin to sa B B C Junior. Wait lang mga Abel, nilalaruan ng anak ko yung aking patuka. Ayun mga Abel, pasensya na. <laughs> Inano ko kasi kinakalat ng anak ko yung patuka ko. So yun, no? Kita nyo naman, ito naman sa B B C Junior. Uh, ang kargahan naman ito bukas. Alam ko, Balawan La Union na ata kami dito. Kaso hindi na natin ikakarga. Ito. Itong si uh, Dugyot. Kasi nga si Dugyot, uh, yung first lap derby namin, nagpa-cut off to. After cut off, dumating. Ewan ko saan napadpad. So, ibig sabihin, pang ano na lang siya, pang pooling fundraise na lang siya, mga Abel. Pero hindi natin siya idudulo. Kasi nakita ko na yung kalidad eh. Kasi yung ginamit ko kasi yung banlon, mostly kasi parang, ayun, napag, napag-aralan ko siya, patulin lang. Pero ayaw dumulo. Mm. Pampuling fundraise lang talaga tong ibon na to. Then, eto ba? Kaarga naman natin to mamaya sa Tarlac-Tarlac. Eto, to, to. Ito, to, tong ibon na to. Itong itim, ayan, si, si Kapos, yung makikita niyo mga kabel. Yan, si Kapos, yan. Ayan. Ay, teka, hindi ko mahawaan yan. Ah. Ayan, si Kapos, yan. Yan, ito. Kaarga rin natin yan mamaya. Then, asan pa yung isa? Ito, to, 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 to. Kaarga rin natin to, si Peter. Ayan, ayan. Si Peter na press. Ayan. Kaarga din natin yan. Bale, ito pa, yung umuwi natin na may bali sa paa na si Peter Nakak, si Mister Peter. Ayan, si Mister Peter yan. Ayan, kita nyo, ayan. Kinarga rin natin yan noong nakaraan sa La Paz Tarlac. Nauna pa siyang umuwi sa mga ano natin, sa mga naka-training nating ibon dito. Unang training niya ay sa bagay, mga Abel, hindi ko naman ipagkakaila kasi na-training ko rin naman to ng Norte bago ko na ibali sa South.
Dapat to, ilalaban ko to sa pare. Ngayon, sabi ko, ano lang, south ko, tingnan ko. Eh, magaling ang takbo niya sa south. Kaya diniretso ko. So ngayon, na-disgrasya. Siguro, sabihin na lang natin, nahuli siya, tumukod siya, nalagyan ng tali. Then yun, umuwi naman sa atin, hindi natin naikarga ng matnog. Uh, Tacloban na kasi ngayon ang lalabanan natin P U F. Kaya ang mangyayari ngayon, itong ibon na to is diretso na sa Young Bird sa uh, T G R C, ano, kulay orange. Hmm, kita nyo. Orange yung paa niyan, ang singsing. Paa, ayan, oh, oh, singsing. So, gaya nga nito. Bale, lima yung young bird natin mga abel. Lima. Isa. Dalawa. Ayan, ang dalawa. Tatlo. Hmm, orange din, di ba? Apat. Orange din yan. Orange din yan. Hmm. Then, lima. Hmm. So, lima nga yung young bird natin ng T G R C. Naman, isang to is nakalaban sa B B C Junior. Dediretso natin to. Ito, to, isang ibon na to. Ayan. Yung kapos natin. So, titingnan natin yung kanyang uh, abilidad sa B B C Junior. So, yun. Siya na lang isa, ikaarga natin mamaya. Ah, sa ano, sa Friday, mga abel. Payan siya, nagkaamali-mali. <laughs> So, yun. Kita nyo naman yung kondisyon ng mga ibon natin. Ayan, oh. Ayan yung mga young bird natin dito. Ayan, oh. Soon, lilipad na yan. Then, ito yung pinakatatay nila. Ayan, yung sikapos. Ayan. Nandito. Ayan, oh, kitang-kita nyo, yung itim. Mm. Yan yung kanilang tatay, yung kanilang, o yung ating foundation bird na kapos. So, yun. Uh, tingnan natin kung ano mangyayari sa atin. So, yun mga abel, abang-abangan natin kung ano mangyayari sa atin sa paparating na Sunday sa Calbayog. Yan. So, yun mga abel, abang-abang lang tayo. Uh, kasi minsan hindi ako nakapag-upload eh. So, abangan natin sa Sunday kung ano mangyayari sa atin sa Calbayog Samar. Dito kay Miss Peter. Yan. So, bago yon, ang unang aabangan natin is eto. Itong ibon na to. Si, ah, uh, baba, alam ko, hindi ko alam kung babae, lalaki eh. Uh, si, si Kapos sa Balawan, La Union. Basta La Union to. Alam ko sa La Union eh. Kasi katatapos lang namin sa Agoho, alam ko Balawan. Hmm. Yan yung aabangan lang natin, dalawa. So, sa Sunday din, Sunday din, may mga training na to, may mga fundraise na rin to mga to. Yan. Isa, dalawa, mm, tatlo, apat. So, may mga fundraise na siya. So, mamimili nga tayo ng ilalaban natin dyan. Pero, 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 titingnan lang natin. Kasi hindi naman tayo po pwedeng sumali ng marami. Kasi nga, alam niyo naman ako, busy ako sa araw-araw. So, ngayon, every Sunday lang nakakapag-abang. Then, siyempre, ang pipiliin lang natin ipapundraise is yung may potential na mabilis. Kasi, like nito, mabagal lang siya. Pero aasahan natin yan sa paparating na derby. May mga ibon kasi, kagaya nito, na ito mga abel, makwento ko sa inyo, napakabagal niya sa training. Kaya hindi ko mailaban. Unang ano nga namin, alam niyo yung six laps o seven laps fundraise namin. First lap nag-clock, second lap ano, ah, na-cut off. Basta alam ko, gumaka ata yun kasi napakalapit kaya hindi siya bagay sa pangmalapitan. So yun, pagkadating ng mga derby na, ng Buenavista, dire-diretso hanggang Matnog, yun, maganda ang uwi ng ibon. Meron ganong ibon na magaling sa malapit, meron namang ibon na pagdating ng nakaamoy na ng malayo, papalayo na, doon gumaganda yung lipad. Kaya kailangan kilalanin nyo ang mga bawat hawak nyong linyada para hindi kayo magkamali sa bawat entry. Yan. So, so yun mga abel, update ko kayo sa susunod na araw pagka uh, abangan na tayo. Yan, alright.